Ikinasa na sa Mobile Legends ang Fighter Meta. Patunay dito ang mga fighter heroes na nagkaroon ng masaganang buff. At yung ibang fighter heroes, plano pa yata ni Moonton na gamitin natin bilang jungler. Maging ang fighter emblem, nagkaroon din ng buff. Ito ang advanced server update na hindi mo dapat palampasin dahil posibleng magdidikta ito ng mga pagbabago sa buong gameplay ng MLBB. Kaya kung interesado ka idol, samahan mo muna ako at isa-isahin natin. Unahin natin itong mga heroes na gusto ni Moonton na gamitin natin sa jungle. Si Sun kasi tinaasan ng 50% ang damage to jungle monsters ng kanyang doppelganger. Ibig sabihin, mas mabilis na siyang makapag-farm sa jungle kaysa sa dati. Maging si Alucard, tinaasan din ng 15% ang kanyang damage to jungle monsters. Kaya kaway-kaway sa mga Alucard main dyan, mas maging kampante na kayo ngayon na gamitin siya sa jungle. Pati si Saber, gusto rin yata ni Moonton na mag-shine ulit sa jungle. Tinanggal kasi ang cap sa damage effects ng kanyang orbiting blades. Ibig sabihin nito, full damage na ang maibibigay ng kanyang first skill sa mga jungle monsters. Sunod naman natin ang iba pang fighter heroes na nakatikim din ng masaganang buff. Una ay si X-Borg. Binago ang kanyang ultimate. Ngayon kasi kapag sumabog siya after mag-cast ng ultimate, matic na ma-absorb niya lahat ang kanyang mga Piraga armor. Ang mas swabe pa dito, mas pinatagal ang duration ng kanyang ultimate. Kung dati kasi 7 times lang siya kung umikot. Ngayon sa advanced server na doble na ito at ginawa ng 14 times. Kaya mapa EXP o jungle man, swabing-swabe na itong si X-Borg. Si Terizla naman, mas pinabilis ang cooldown ng kanyang skill 1. Kung dati kasi 9 seconds at all levels, ngayon umaabot na lang ng 7 seconds sa late game. Pero ang mas maangas dito, kapag naapektuhan kasi ito ng cooldown reduction galing sa mga items, matic na magka-only skill 1 ka na. Pati ang kanyang skill 2, tinaasan din ang kanyang damage to minions sa early game. Kaya mas mapabilis na ang kanyang pag-clear. Si Paquito naman, pinabilis ang cooldown ng kanyang skill. Ibig sabihin nito, back to EXP at jungle na siya ulit. Si Benedetta, mas pinaswabe na ang controls ng kanyang mga skills. Bukod dyan, ginawa na lang na 3 basic attack ang kailangan para makapag-dash siya. Dati kasi, 4 na beses pa na basic attack bago siya makapag-dash. Kay Yu Zhong naman, naging mamaw na siya kapag naka-dragon form. Sobrang laki kasi ng HP boost na dinagdag sa kanya. Kung dati kasi 600 to 1400 HP lang, ngayon 1000 to 2000 HP na. Mas pinabilis pa ang effect ng kanyang lost HP recovery. Pinakunat din ang mga jungle monsters. Ibig sabihin nito, mas mapabilis din makapag-level up ang mga nasa EXP lane. Kaya senyales na talaga ito na ang mga fighter na naman ang bibida sa mga team fights. Patunay din dito ang pag-buff sa fighter emblem. Dinagdagan kasi ang effects nito na spell vamp mula 10% ay naging 12% na ito ngayon. Maging ang hybrid defense, ginawa ng 8% instead of 6. Pinalakas din ang killing spree, ginawa ng 20% ang lost HP recovery nito kumpara sa dati na 15% lang. Tapos ang movement speed naging 25% na instead of 20 dati. At ito pa mga idol, ang Festival of Blood naging 12% na ang maximum stacks mula sa 10% lang. Kaya sobrang solid nito para sa mga fighters at sa ibang heroes din na makabenefit dito. Paalala lang na huwag mo munang hanapin ang lahat ng ito sa official server dahil currently nasa advanced server pa lang ang mga pagbabago na ito. Pero mas mabuti na na nalaman mo kaagad para makapag-umpisa ka na makapagbatak sa mga heroes na nasambit dito. At yan na muna lahat para sa video ito mga idolo. Follow ka na ngayon idol for more upcoming updates dito sa ating channel. Maraming salamat at happy gaming. God bless po sa inyong lahat.
Triple kill! Maniac! Savage!